Dahil nakakita ko ng bulaklak ng gumamela, naisipan kong gagawa ako ng palobo ngayon gamit itong mga bulaklak.
Wow!
Ayan, kumukuha na nga pala ako ng mga bulaklak, mga 90s. Kailangan natin damihan para mas mabula. Ayan, napakaganda ng gumamela, mga 90s. Flowers for you. Ayan, napakarami ko na nakuha. Pwede na siguro to. Meron pa nahulog dito, kunin na natin. Ayan, pandagdag din to, sayang. Naghanap na nga pala ako ng bato, mga 90s, ito. Kailangan natin durugin yung gumamela. Unang-una, kailangan natin alisin yung tangkay. Ayan, naalis na, mga 90s. Kailangan alisin lahat. Ayan, tapos na.
Wow!
Siyempre, kailangan natin durug-durugin. Ipalabas natin yung katas niya. Dapat ganito na yung itsura, mga 90s. Ayan, malapit na madurog. Ayan, malapit na, mga 90s. Durug-durug lang. Kapag nadurog na, ganito yung itsura. Ilalagay na natin sa bowl. Alright.
Wow!
Kailangan natin durug-durugin para mas mabula. Kapag medyo nadurog na siya, kailangan natin lagyan ng tubig. Ayan, pwede na siguro to. Haluin natin na mabuti. Durug-durog lang hanggang lumapot ang tubig. Ayan, lumalapot na, mga 90s. Ayan, susubukan ko na kung malapot na. Ayan, medyo malapot na siya, mga 90s. Pwedeng pwede na to. Pwede na tayong kumuha ng tangkay ng papaya. Ito nga pala yung gagawin nating straw, mga 90s, para makagawa ng palobo.
Wow!
Ayan, dami ko na nagawa, mga 90s. Nakagawa na ako ng tatlo. Pisilin natin sa dulo. Ayan, pisilin natin yung tatlo. Kapag napisil na yung tatlo, mga 90s, pwede na natin isawsaw. Ayan, excited na ako. Pwede na natin isawsaw.
Wow!
At syempre, susubukan na natin, mga 90s. Ayun! Malaking lobo yung ginagawa ko, mga 90s. Grabe, nakaka-enjoy magpalobo. Parang ayoko nang tumigil magpalobo, mga 90s, dahil nalibang ako. Ayan, nakagawa na naman ako ng malaking malaking palobo. Hey! Ayan, pinasubok ko na nga pala sa mga bata, mga 90s, para mag-enjoy sila. Kaso mukhang hindi naman pala sila marunong, mga 90s. Kahit ulit-ulitin nila, hindi sila makagawa ng lobo. Sinubukan na din nga pala ni Kinkin, kaso hindi rin siya marunong magpalobo. At dahil hindi marunong magpalobo ang mga bata, kami na lang matatanda ang magpapalobo. Nagpakuha na nga pala ako ng maraming straw, mga 90s. Gagawa kami ng maraming maraming straw.
Wow!
Ayan, gugupitin na, mga 90s. Grabe, ilang kayang straw ang magagawa namin dito? Napakarami.
Wow!
Binilisan ko na nga pala yung video dito, mga 90s, dahil excited na kami magpalobo. Yan, ito na yung nakuha namin, mga 90s, napakarami. Binigyan ko na nga pala si tita. Ayan, napakaganda ni tita.
Wow!
Binigyan ko na nga pala sila ng straw dito lahat para mag-enjoy sila. Ayan, isa-isa lang. Ayan na, mga 90s, malapit nang maubos ang straw ko. Makapagpalobo na kami lahat. Tatlo na lang. Binigay ko na nga pala sa kanya yung isa, mga 90s. Ayan, mukhang excited na excited talaga sila. Sinawsaw na agad nila yung straw, mga 90s. At nagpalobo na rin sila. Grabe, napakagaling nila magpalobo.
Mukha pa lang nila mga 90s, talagang enjoy na enjoy talaga sila. Akala ko ako lang nag-enjoy dito, sila din pala. O ano pang hinihintay nyo mga 90s, gawin nyo na rin to. Ganito nga pala yung mga madalas na ginagawa ng mga batang 90s dati. Tingnan nyo yung palobo niya mga 90s oh, napakaganda. Wow! <laughs> Dahil sobrang enjoy na enjoy sila, parang ayaw na nilang huminto. At syempre, di tayo magpapahuli mga 90s. Ako naman ang magpapalobo. Bye guys!